On mo na? Okay ka lang dyan, Day?
Oo.
Ah, <laughs> tubag ka. <laughs> Ginaya ko lang po. Ginaya ko lang yung forma niya. Mga <laughs> So ayan, good morning. Good morning mga kawaki, mga kabisnis at kay Ma'am Erlinda Official Vlog. Ma'am E. Muhammad, shout out po sa iyo. Ito kasama ko si nanay. Tapos ito ay <laughs> may nakita ko ditong maganda at saka medyo sexy. Ginaya ko yung post niya. Ano sa tingin niyo, okay ba? <laughs> Okay ka lang? Okay lang mag-video tayo? <laughs> Gusto kong alisin mo yung kung ano pagka tumatawa ka. Ayan. Tawa na, sige tawa na. <laughs>
Wikwi, Wakwa, Wakiwa, Ayi, Bira.
Ayaw. <laughs> So yan, ano mo to si kuan yung pupuntahan namin si Brad Lucy.
Tiyo.
Ah, tiyo mo yon?
Siya ang tiyo.
Ah, si Tia. So yun ha, mga ka-business, mga kawaki. Yung isa sa barkada ni tatay, si tawagin namin dito si Brad Lusing, dadalawin naman natin ngayon. Kasi nung mga nakaraang araw, nanggaling na po tayo doon sa kay Brad Suting. Oh, yun, doon kami, nauna kami nanggaling doon. So, dalawin naman natin ngayon ng isa sa matagal na kaibigan ni tatay, ano. So, ito yung kanyang bahay, ano. So, okay lang dahil pupunta kami doon. Nandyan siya. Oh. Itawagin ko lang. Ah, ito pala may tao dito. Ano man, diwatan. Isa akong yung kanta. <laughs> Opo! Ay! Ito yung kanilang teritoryo. No? Ah, pasok kami?
Oo, pwede man.
Ah, pwede?
Pwede eh.
Hindi yung sigurado talaga ba?
Pwede eh.
O, sige, pasok kami. Pasok tayo. Oh, ako na gid ni. Ayan. Sulod ta.
Oo,
Ah, pwedeng radyo mo, patyo nanay?
Patya na radyo mo.
Maka-copyright yan eh.
Oo.
Ayan. So, ayan.
Nan.
Oo.
Oo.
Ano, Brad? Kumusta? Yan. Si Brad Lusing. Ah, ano ba yung Lucio ka?
Lucio.
So, palayaw mo, Lusing.
Oo.
Ayan. Si Brad Lucio, Lusing. Losing you. <laughs> At sa kanyang may bahay, si Kaliti lang, tawagin natin si Kaliti.
Oo.
Ayan, Kaliti. No? Ayan. So, ayan, nadalaw kami ngayon. So, uwi na kami. Okay na? Oo. <laughs> Libero. Paupuin mo naman kami. Ang bira. Eh, pwede dito? Ayan. Teka lang, teka lang. Sandali lang. Oo, oh, paano? Ano man
Nangyari? Ah,
Sakay ka mo. <laughs> Sakayan, sakayan ni Pidong. Oh, ayan. Ayan. Ta, dito ka.
Laro mo, hindi na pwede.
Ah, okay lang na.
No.
Ako nga gamas. Kay may sipon ako eh. Dito ka.
Dira.
Oo, diri ka.
Oh, salamat.
Oo. Ayan.
Oh, my goodness.
So, ayan. Ah, ito pala yung kwan mo. Yung pinakabahay mo na, no? Ay, grabe, oh. May alaga ka rito, ah.
Oo.
Ito.
Alaga ko.
Oo. Ano, tingnan nyo rito.
Oo. Oo.
Oo.
Alaga mo.
Ay, alaga nyo. Yung nuno sa punso.
Balay ko.
Oo. Ay,
Una na siguro. Kuha niyo lang iban.
Sige na ko. Kuha lang na.
Ay, gali.
Oo.
So, okay, okay lang, magbibideo tayo. Ah, tiya. Anong malay natin? Baka may makapansin, may mag-sponsor po sa inyo, no? Oo. Ah, nipa-nipa lang naman to eh.
Oo, nipa.
Oo, oh, ilang pan lang naman to, ilang daan ng nipa. Magkano ba isang daan nipa? Oo.
Butas-butas na.
Oo. So ayan, makikita nyo po mga kawaki, mga kabisnes. Ito po yung bahay ni Brad Lusing, no? So dahil sa siya ay matanda na, ang edad niya ay nasa ilang taon na po kayo?
69.
69. Ah, siyempre may kahirapan ng buhay dito sa probinsya, lalo na kung umaasa ka lang din naman sa trabaho sa tubo, trabaho sa palayan, ganon ang sitwasyon. Saka si Brad Lusing, malaki tong area niya. Oh, tingnan nyo. Mga kawaki, mga kabisnes. Oh. Malaki. Siyang nagpahiram sa amin ito. Ito yung solar na sa gabi, siyempre, umiilaw yan. So, malaking bagay yan, mga ka-business, mga kawaki, ano. Si Brad Lusing, siya yung talagang barkada ni tatay. Meron na tayong mga naunang interview sa kanya, mga ka-business, ano. Yung unang dating pa natin, siguro napanood nyo na. At ito nga, talagang bilib ako rito. Isipin mo, araw-araw nagdadala siya doon ng ulam sa amin. Oo. Isda, nagdadala siya ng isda. Tapos, hindi niya pinababayaran yon. Oo, gusto niyang libre lang. Pero siyempre, papayag ba tayo na ganon-ganon na lang? Siyempre, hindi naman, di ba, Brad? Oo. So, Brad Lusing, ano, kumusta ang buhay-buhay?
Ha? No, kita mo, kahit ganyan ang sitwasyon niya, okay pa rin. Yan ang tama. Kailangan makontento na tayo sa buhay kung ano meron tayo. Oo nga pala, no? Ito yung isa sa pinakamahalaga sa buhay ng tao, mga, na kung ano ang meron ka, nakukontento ka na, no? Kung ano ang sitwasyon mo, nakontento ka. Kasi pilitin mo man, wala ka rin namang magagawa, eh, wala eh, di ba? Kagaya nito, silang mag-asawa, wala silang anak, di ba? Mayroon yata kayong ampon noon, namatay, ano? Mayroon silang isang ampon, namatay pa. So, wala talagang mag-alalay sa kanila. So, nandito na sila sa sitwasyon na ganito, na gustuhin mo man o hindi, eh parang alam mo na magiging kanya, magiging dulo ng buhay-buhay, ano. So, si Brad Lusing, umaasa rin sa mga kamag-anak na umaabot-abot sa kanya, nagbibigay para maitawid yung buhay araw-araw, yung pagkain, di ba? Ano yun, si Slite, di ba?
Oo.
Ano bang maikwento mo na? Kwentuhan mo nga kami na maiksing kabanata lang ng buhay nyo nung panahon na paano ba kayo nagligawan noon ni Kwan? Gapamasyar ba sa simo? Yung nagligawan, yung binata at dalaga pa kayo?
Dalaga, kung dalaga pa kami niya, eh, siyempre, ang imo nga, kun, nag-ano ka na ba sa iya? Ano man, naluyag ka man sa iya.
Ayun.
Naluoy ka man sa iya kahimtangan nga gin-ano ko na lang, ginbaton ko na lang ang iya nga gugma.
Paggugma.
Paggugma.
Okay. Ganito pala ang kasaysayan niya. Ito daw si Brad Lusing, nung dalaga pa siya, siyempre binata ka pa noon. Nakapagdayo ng trabaho dito sa lugar na to. Ngayon, doon si Brad Lusing nagsimula na manligaw sa kanya. Ngayon, dahil sa nakita niya naman daw na tapat yung pagmamahal, at gwapo to nung kabataan niya.
Oo.
Matikas ito. Kasi naabot ko to eh, maliit pa ako.
Oo.
Matikas to si Brad Lusing yan.
Bukod-bukod pa.
Bukod pang katawan niya. Kaya yung bira niya ba, yung bira niya, nagbabaga pa, di ba? Malakas pa, Brad Lusing. Oo, gano'n.
Eh, tuod gid man.
At tuod gid man.
Oo, tuod.
Pero, bilib ka dito, yes, mga kalinda, no? Talagang ang pag-ibig nyo, hindi natibag, ano?
Wala kay
Kumbaga, sulit talaga kayo hanggang pagtanda nyo. Kaya ang inyong pag-ibig hanggang dulo na talaga yan.
Oo, oo.
Hanggang dulo na to, sabi nga ni Boss Kabusiness eh, ni Idol eh. Hanggang dulo, magkasama tayo.
Oo.
Yeah, tama nga naman, tama nga naman. So talagang walang pagbabago, ano? Kahit na hindi sila nagkaroon ng anak, yung kanilang pagmamahalan ay talagang intact, no? Talagang masasabi natin na solid, no? Ayan. May mga pagkakataon din ba nung bata pa si Brad Lusing na May mga tumitingin-tingin din sa kanya na mga ibang babae na Ah, may ara man?
May iban man sa nga nobya. Oo, may iban sa nga nobya.
Oh.
Tapos, tinag-updanay kami sa pagpangani. Tapos, nang sa balay siya nagtinir.
Oh. Nag-steady.
Oo.
Okay, okay, sandali lang. Tatransfer ko muna sa akwan. Mga kawaki, ganito. Ito si Brad Lusing pala, may dating kasintahan o kaya nobya o kaya ginigiliw, no?
Oo.
Ngayon, ako, sinasabi niya kanina na sige pa sila, may relasyon pa siya nung yung una niyang nobya, no?
Oo.
Ngayon, nakita niya ito.
Oo.
<laughs> Nag-second choice siya, no? Nung makita niya ito si Sliti.
Oo.
So, ano nangyari? Tuloy natin.
Ang nangyari, kundi nang diri na sa obra. Mapuli to sa ila balay, gapanugid sa kay tataya nga nobya, ginobya ya ko. Siling ni tataya, niya okay. Kasal kamo dayon.
Okay. So, umuwi daw itong si Brad Lusing sa kanila at sinabi doon sa tatay niya na mayroon na siyang bagong pag-ibig, mayroon na siyang nobya ulit. At mas maganda daw at saka mas sexy nung panahon na yon. Kaya nagpaalam siya sa tatay niya na mag-asawa na siya. So, yun ang simula na manhikan na sila.
Oo. Oo.
Kasi nung araw, di ba, namamanhikan?
Oo.
Eh, nung namanhikan sila, umakyat ng manikan sa bahay nyo, anong dala niya? Baboy ba, manok?
<laughs>
<laughs>
Pagkagaon kagon, ha?
Oh, kagon. Kagon tawag dito.
Kagon. Nang baboy. Dako na nga baboy, ya. Kay ang sa akon ya nga parte ya, kanding lang kag manok.
Ayun. Nung namanhikan, ang dala niya, malaking baboy. Tapos si Sliti mayroon din siyang share na kambing at saka manok. Kuwan pa lang yun, ha, pamanhikan pa lang yun. Wala pang kasalan, no? So, ganun nung araw ang pag-iibigan ng mga may edad o kaya mga sinaunang tao, ano? Eh, dumating sa punto na kasal na, ano na nangyari?
Sa punto sa nga amo ng kasal.
Ibig sabihin, pagpamanhikan pala, kasal din agad pagka ilang linggo lang.
Oo.
Oh, kasal na kasi nagbabaga na eh.
Oo. Oo.
Oo.
Kay ti, ang gusto sa tatay niya, kasal dayon.
Oo. Oh, di doon na tayo sa yung unang gabi nyo ni Brad Lusing, okay naman.
Okay naman ang unang gabi.
Ah. <laughs> Kumbaga, hindi naman nahirapan si Brad Lusing.
<laughs> Ah, wala. Wala.
Hindi naman. Eh, ikaw, okay naman? Hindi man.
Okay lang, okay lang.
Oo na, siyempre.
Okay lang. Okay lang.
Alam nyo kasi yung mga sinaunang mga tao, yung mga kababaihan natin ay talagang mga puro yun. Oo. Kumbaga talagang puro, alam nyo na yung ibig sabihin. Hindi kagaya ngayon na mga teenager pa lang, eh, mga dagko na ila buho. <laughs> Si Brad Lusing kasi, hindi na siya masyado makapagsalita. No, hindi na siya masyadong, kuwan ba? Ano ba? Na-stroke ba siya? Ano? Na-stroke?
Nakaos ah.
Oh.
Hinaya tingog.
Pero hindi siya nakaranas naman ng stroke pa.
Hindi.
Okay, mabuti, mabuti. Ibig sabihin, malakas. Yun yung maganda. Yun yung sinasabi ko kanina, mga ka-business, ano, na kung ano meron tayo, makontento na tayo. Kasi yung iba, hindi naman lahat ha, yung iba, ay sobrang dami ng kanilang kayamanan, masyadong marami ng kanilang tinatangkilik, pero hindi pa rin sila nakontento. Kumbaga, gumagawa pa rin sila ng paraan na makapinsala sa iba, nakakaapekto sa iba para lang madagdagan yung kanilang kayamanan. Dapat hindi ganun, mga kawaki, mga kabisnes. Kagaya na lang halimbawa ito sa akin. Nagpipismas ako kasi si Brad, siyempre matanda na. At ako medyo may sipon sa kaubo. Ngayon, mayroon tayo dyan isang viewers na mainit ang dugo dito. Oo. Eh kasi ang sabi niya, gustong-gusto niya yan talagang makita siguro yung mga ilang pirasong ipin natin. Kaya shout out dyan sa isang <laughs> viewers natin na yan dyan. <laughs> Hindi ko na babanggitin pangalan, ano. Ayan mo, pagka nagkita tayo ng personal, papasipsip ko sa'yo itong mga ipin ko.
Maganda naman yan ah. No, no, Paano mo nga?
Ayo ah. <laughs> Joke-joke lang, mga kawaki, mga ka-business. Ayan. So, Brad Lusing, meron kaming dala para sa iyo. Oo, ano?
Ay! Bira.
Meron kaming dala para sa iyo. Oo. Sana pagdamutan mo na ito. Ha? Siksik liglig talaga, oh. Oo. Ayan. Ano ba laman nito? Grabe naman pagbuhol nito. Oo, hindi talaga makawala.
Siguradong ano talaga yan.
Ito ka dampi dayo. Pakita ka yan. Halika dito, Brad Lucy. Kapain mo muna kung ano. Sige, sige. Hulain mo, hulaan mo. Kapa, kapa. Ano? Hindi. Ha?
Maganda ang hawak.
Hindi. Eh, sandali. Ang sa baba, ano to, ano to? Ano, ano? Bugas. Ini, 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 ini.
Tinapa.
Ha?
Tinapa.
Sardinas. Oh, ini. Ano na, ana?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Oh, <laughs> mamaya malalaman mo. Ini, meron pa dito.
Ah, miswa? Okay. <laughs> Malapit-lapit na. Malapit-lapit na makahula. <laughs> Miswa. Ayan, tingnan na lang natin para hindi ka manghula. Excited talaga si Brad. Sis Liti, dito ka. Oo. Ayan, oh. Ano yan? Salita. Dito ka, sis. Maluwag ba? Yung kita ba? Ah.
Noodles.
Noodles. Noodle.
Kape.
Kape.
Kalamay.
Asukal.
Asukal.
Oo. Sige pa.
Tinapa.
Sinapa. Sardines.
Oh, sardine.
Oo, saka. Ha? Maganda? <laughs> Greatest. Shout out sa Greatest. Baka naman, Greatest. Siyempre, Bigas mo.
Ay, bugas.
Ayan.
Salamat.
Special, no? Talagang solid. So, yan. Yan, pagdamutan nyo na muna. Anong malay natin, may makapansin na mga viewers natin dito sa kalagayan nyo. Yan, malalaman nyo rin kagad kasi kahit na nasa Maynila ako, maipaabot ko naman yung mga bagay kung mayroon para sa inyo. Ayan yung si Apin TV official, ano, si Ka Apin. Siya na yung bahala dyan paabot din sa inyo. Kung sakali ha, kung sakali na mayroong magka gusto, no? Nasabi mo. So yon, gaya ng sinasabi ko, ito naman, nasa likod naman tayo banda ng, ay nasa harap naman tayo banda ng kanilang bahay. Oo. Sabi ko sa kay Brad Lusing, huwag siya magpawala ng pag-asa. Huwag kang mawala ng pag-asa kasi habang buhay, siyempre may hininga. Habang may hininga, siyempre mayroong buhay.
May buhay.
May lumalabas pang hangin sa ilong natin, no? Yun ang importante. <laughs> So ayan. Ito, pagdamutan mo na muna, no? Tapos may napansin pala ako, mga kawaki. May paninda-tinda ka pala, no?
Oo.
Ito, may nagtitinda-tinda pala. Ay, titignan natin dito.
Konsumo naman tinapay na kag ano.
Oo. Pero nagtitinda-tinda ka.
Kung may luyag yung mabakal, ay Yeah.
Ayun. So ito, mayroon siyang mga ganyan, oh, ilang piraso. Tingnan nyo mga kawaki, mga kabusiness. Pero may bumibili daw. So ang ibig sabihin nito, kung mayroon siyang konting puhunan, eh may konti rin may titinda dyan.
Oo.
O, ibig sabihin,
May tindahan sila noon eh. No?
Anong kalakasan pa nila, talagang nagtitinda sila mga kawaki, mga kabisnes, ano. So dahil na matanda na, ganun ang nangyari. Ibig sabihin, kahit 1,000 lang pala ang ipupuhunan mo dyan, marami-rami na, ano, kapag simula na, ano.
Opo.
Hayaan mo, at baka sumahod tayo sa YouTube ng big time. So, ayan, oh, ganun ang kalagayan nila, oh.
Ayan. Tapos, mayroon pa akong napansin dito sa labas, may mga kahoy.
Oo.
Ano to, tinitinda nyo rin?
Oo.
Ha?
Oo. Tinda man na.
Ah, okay. Di, may mga, ito ha, may hina na siya. Pero, ano yun, sinisibak mo yung kahoy?
Oo.
Nagsisibak pa siya ng kahoy para gawin niyang paninda. Oo, ganun. Matindi to si Ah, bial.
Mabial ka pa kahoy. Oo, bial.
Kasi nga wala silang anak eh.
Kunin ko na nga to. So, ganun, ang hirap talaga pagka mahirap ka. So, tignan natin itong kahoy mo dito. Binibenta niya daw eh. Oo. Ito, oh. Ayan, oh. Diri, diri. Diri, may istorya na ito diyan sa kahoy mo. Oo. Teka lang, paano ba pwesto nito? O, dito ka. Ayan. Ha? O, sige, sige, sige. Ayan. O, doon ka sa labas, sis. Para makaginhawa ka. Hindi yan madula. So siya, mga kawaki, may paninda siyang kahoy. Mga, sinibak mo to?
Oo.
Ginbisak?
Oo, bial.
O, ginbial niya. Palakol ang gamit niya, no?
Oo nga, wasay na.
Oo, malaking wasay. Kaya niya pang buhatin?
Ginabantay lang.
Eh, anong kahoy ito? Anong klaseng kahoy?
Ang agho.
Ha? Agho, ipil. I-focus mo nga, Pen.
Ipil.
Makita na. Ayan, oh.
Ipil.
Ipil to?
Oo.
Ayan, oh. Ano, ipil. Ang gandang kahoy talaga, oh. Oh. Eh kami, naggamit kami ng kahoy doon sa bahay din, no? Dito sa probinsya, iba naman yung sa Maynila, mga kawaki, nagkukuwan din tayo. So, ito, ano, eh, magkano naman ang isang sako?
200.
200?
Oo.
Ang 200, 200, tama ba?
Oo.
So, ang 200, 200 yun. Yun.
<laughs>
<laughs> Ganun pala. Ayos ah. So, ibig sabihin, 400 ito.
Oo.
Dalawang sako eh.
Dalawang sako.
Paano kung bibilhin ko to? Okay lang? Ha? Ganganga, ganganga ka na lang, oh.
<laughs>
Ha?
Mga kahoy lang ang pan.
Ah, marami pala siyang tanim na kahoy doon sa harapan ng bahay niya. So, mga ipil ito, maganda ito panggatong, oh.
Oo.
400? 400. Di bale, 400. Ano ang sako? Dalawang sako eh, no? So, 400 ang dalawang sako. Ah, pwede, pwede. Oh. Eh, kaya lang, mabuhat mo ba yung <laughs> papunta doon sa bahay? Hindi na. So, Oo. Oo, kami na lang kukuha dito. So, ayan. Sige, sige, sige. Aha. 400. Okay. Ano, utangin ko muna o bayaran ko na? Utangin ko lang? Isipin mo, walang-wala na yan. Pumapayag pa na mangungutang ako sa kanya. Pero siyempre, matiis ba natin yun? Siyempre, hindi. Teka lang. Wala nang discount?
Bahala ka lang ka.
Ha?
Bahala ka.
<laughs> Sabi niya sa akin, wala, bahala ka na. Natanong ko siya kung may discount. Sabi niya, bahala ka na. Ba, okay ah. Eh, paano kung sabihin ko na lang na 300 na lang? Payag ka? Ay, grabe ah. 300, payag siya. 350. Payag ka rin. Oh, isipin mo. 250. Payag ka rin. Ay, grabe, ganda. Ayan. Sige, bayaran ko na nga. Teka lang. Titignan ko muna kung may kwarta pa ako. Ano? Kasi kailangan ko mamasahe ng tricycle. Okay. Kamay, sino bang hawak ng pera? Siya?
Ako gid itudlo ya.
Ah, ikaw? Si Haya. Isa. Bayaran na natin, mga kabisnes, mga kawaki. Dalawa. 200. Ayan. Sabi mo kanina, payag ka ng 250. 250. Okay. Ha? Brato, okay. 250 na yan, ha? 350. Ha? Okay na yan. Okay na daw. 450. Ayan.
Salamat eh.
Okay. Ay, isasarado ko na ng 500. Kukunin ko ito kasi 150, ipamasahe ko. Walang barya. Bilangin mo muna, sis, bilangin. 1, 2, 3, 4. 500!
500. Ay, Salamat, Diyos ko.
Ayan. May 150 kami natira. Ito yung barya pang tricycle. Mahirap kasi pagkabuo ang ibayad mo tricycle. Eh, wala naman tayong buo. Pupunta pa ako doon sa GCash, mga kawaki. So, okay na.
Okay na, brad.
So, ayan. Ayan. Lagay ko na dito. Ayan. So, may pupuntahan pa kami. Oh. Okay. So yun, mga kawaki, mga ka-business, mga ka-Arlinda, no? Maraming maraming salamat. Nakarating kayo hanggang sa dulo ng video kong ito. Sana po mapansin nyo kalagayan ni Brother Losing, no? Salamat po talaga sa inyo sa patuloy na pag-support nyo. Lalo na po kay Ma'am Erlinda, no? Kay Ma'am E, na umaalalay din sa atin, ano? Siyempre, higit sa lahat kay Boss Kabusiness, Boss Idol. Shout out po sa iyo, ano? So, <laughs> ayan.
Mga kawaki, mga kabusiness, lagi po natin pakatandaan na ang kalusugan ay kayamanan. Never say goodbye. Tomorrow is another day. Bira.
Bira.
Kaway. Ato to, kamera. Kaway na.
Bira.
Bira.
Sang hindi kasarang bira.
Bira. <laughs> Alright.